Number one Kung maaari Gusto mo bang lubusang makalimutan Ang mga failed relationships mo? Lahat kayo may May mga exes Ives, e, meron ka Gally meron ka yes, din oh, Simulan natin kay Ron Kung maaari Gusto mo daw bang lubusang Makalimutan ang mga failed Relationships mo Yung mabubura talaga siya sa iyong memoria. Uh, siguro, technically, di ba? Hindi naman basta-basta natin makakalimutan yung ex. Hindi, kasi, kung maaari nga. Kung may chance, okay, may pipindotin oh. ka lang, tapos mawawala. Mubura. Ma uh, para sa akin, hindi po. May -may. Kasi, uh, di ba sabi nga, experience is the best teacher. So, parang kasi, yung mga ex kasi natin na yan, may mga good memories din naman sa atin yan, and bad. And at the same time, gyan kasi tayo natuto kung ano tayo ngayon. So, kasi, balang araw, darating yung panahon na magiging kwento na lang sila. Kaya, para sa akin, uh, hindi ko, ko i- titigilan or kakalimutan yung mga failed relationship. Wala kang gustong mabura. Yes. Because experience is the, the, best. the best, teacher. The best teacher. If experience is the best teacher, bakit nag enroll ka? <laughs> <laughs> for experience <Yeah>. teacher. <laughs> Gali ikaw, number two. Uh, for me, hindi mo siya dapat kalimutan or taliguran kasi it's part of your growth kung sino ka ngayon, kung ano ka ngayon. Uh, dahil sa mga failed relationships mo. Uh, to siguro just to share with you one of my favorite songs ang sinabi doon what was lost ain't gone but you can't just let let go Because it's a part of you that will make you strong. Embrace your flaws. Anong kantayan. <laughs> Bayan ko koyano. <laughs> <laughs> <Bayan> ko. <laughs> beautiful <laughs> scars by Maximilian. Ah, beautiful oh, scars. Beautiful scars. All yeah. over the yeah. world. a yeah. <laughs> <laughs> And I ain't gonna fight back for the BB. So, wala kang kakalimutan. Ayaw niya. Ives? Uh, for me, yes. Kasi, if uh, alalahanin mo yung mga memories nila, uh, nyo ng ex mo, parang may comparison kapag makakakilala ka ng bago. What I suggest na lang is put it in a box, those memories na nagpapa nagpapaalala sa kanya, and then keep it inside her room, and then maybe after a long time, pag nakita niya ulit, na lang. And for me, ano... Uh, yun lang po. Mabigat yung braso mo, kaya hawak. Grabe. May alalay na. Ryan, Jukes, wala na kayo. Gusto nyo pa ako? naawa ako. Parang bigat-bigat talaga. <laughs> Tulungan <-tolong> ka namin. <laughs> Kailangan ko tulong. O kaya kahawa kayo na ano yung high table na yung cocktail table para makatangan niya lang. para ang bigat-bigat. Baka nag-gym bago pumunta rito ng alay oh. na. Oo. Oh, oh. Kaya ikaw, kung may chance, gagawin mo yun. Kakalimutan mo. O. Oh. Yes, kung di man lang siguro, baka meron kang... O. Kung di man Siyempre dami naging yeah. ex, di eh, ba? Hmm. Isa doon, merong isa Ikaw, may gano Kung meron kang isang ex na gusto mo makalimutan. Isang relationship na gusto mo makalimutan. Wala Ano yun eh, uh, para sa akin... Ah... Uh, naaalala mo yun... Kailangan mo rin alalahanin yun para hindi mo na magawa. Doon sa... Huh? May script ka ba di sa taas? <laughs> di ba, minsan parang inaalala ina para hindi na mangyari ulit. Mm. Diba? Eh, di, kasi iba sa sobrang bigat, diba? may, di ba? Hindi mo naman sila masisisi kung bakit. Mm -hmm. Kung maaari lang huwag ko siyang maalala o huwag kang maalala kung ano man nangyari, no? hindi ko naaalala. Ikaw, Jackie, meron ka? Wala. Wala okay. din. Okay lang din ako. Kasi yung mga nangyari na nung nakaraan, may lesson yan eh. Baka mm -hmm. pag binura ko, pati yung lesson, hindi ko na maalala. So, mm -hmm. tabi lang natin yan dyan. <laughs> Tama.